Sa mga ginagawa sa'yo ng asawa mo. Siyempre, miserable ka ngayon. Kailangan mong hanapin ang katotohanan ukol dito. Mahahanap mo ang landas pag naunawaan mo ang kalooban ng Diyos. Basahin natin ang ilang salita niya.
O sige. Sa bawat hakbang ng gawaing ginagawa ng Diyos sa gitna ng mga tao, sa panlabas ay mukha itong pag-uugnayan sa pagitan ng mga tao, na para bang mula sa pagsasaayos ng tao o mula sa panghihimasok ng tao. Ngunit sa likod ng mga eksena, ang bawat hakbang ng gawain at lahat ng nangyayari ay isang pustahan na ginawa ni Satanas sa harap ng Diyos, na humihiling sa mga taong magpatotoo sa Diyos. Gaya ng si Job ay sinubukan, halimbawa, sa likod ng mga eksena, nakikipagpustahan si Satanas sa Diyos. Ang nangyari kay Job ay ang mga gawa at panghihimasok ng mga tao. Sa likod ng bawat hakbang ng gawaing ginagawa ng Diyos sa inyo ay ang pakikipagpustahan ni Satanas sa Diyos. Sa likod ng lahat ng ito ay isang labanan. Kailangan nilang magbayad ng tiyak na halaga sa kanilang mga pagsisikap sa lahat ng ginagawa nila. Kung walang aktwal na paghihirap, hindi nila mabibigyang kasiyahan ng Diyos, ni hindi sila makalapit dito, bagkus bumubulalas lang ng mga hungkag na kasabihan. Mabibigyang kasiyahan ba ng mga hungkag na kasabihang ito ang Diyos? Kapag naglalaban sa espiritual na dako ang Diyos at si Satanas, paano ka dapat magbigay lugod sa Diyos at paano ka dapat magpatotoo sa Kanya? Dapat mong malaman na ang lahat ng nangyayari sa iyo ay isang malaking pagsubok at ang oras na kailangan ka ng Diyos na magpatotoo. Bagamat maaaring hindi mukhang mahalaga ang mga ito, habang nangyayari ang mga bagay na ito, ipinakikita ng mga ito kung mahal mo ba o hindi ang Diyos. Kung oo, makakapanindigan ka sa patotoo mo sa Kanya. Kung di mo isasagawa ang pag-ibig sa Kanya, di ikaw ang taong nagsasagawa ng katotohanan, na ikaw ay walang katotohanan at walang buhay, na ikaw ay ipa. Kamangha-mangha ang mga salita niya, nakapagbibigay ito ng kaliwanagan. Kailangan kong tumayong saksi sa harap ng pang-aapi ng asawa ko. Yun ang kalooban ng Diyos.